Sa mga tao may maling akala, husga o stereotype, ika nga. Ngunit sa panahon ngayon, alam natin, luma na ang kanta. Ngunit paano ito nagiging relevant sa panahon natin, lalong-lalo na sa usapang teknolohiya? Mga guro, mga inang palad, at sa lahat ng mga panauhing narito ngayon, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Artificial Intelligence o AI, pamilyar na di ba? Isa ito sa mga ginagamit ngayon ng ating mga mag-aaral. Ito rin ay maaaring ginagamit sa mga pasilidad na gaya na lamang ng ID scanner o di kaya naman mga automated voices na maaaring magamit sa paaralan. Ngunit, maraming tao ang nagsasabing masama ang AI. Bakit? Dahil ba maaari daw ito magdulot ng katamaran sa ating mga mag-aaral? Ngunit sa kabilang banda, hindi lamang naman ito ang maaaring maibigay sa ating mga tao ng AI. Maaari din ito mabigyan pa tayo ng mga ideya gaya na lamang ng pagpapayabong ng creativity ng ating mga mag-aaral. Ginagamit ng mga mag-aaral ang AI sa paggawa ng mga animated na presentations o di kaya naman ay sa pagsulat ng ilang mga manuscripts na maaari nilang kuhanan ng ideya. Hindi masama ang AI. Maaaring sa iba ay masama, ngunit hindi nangangahulugang hindi ito magdudulot ng maganda sa isang tao. Bilang isang mag-aaral, aminado akong gumagamit din ako ng AI dahil maraming mga bagay na hindi ko madali maintindihan. Sa AI, maaari ko ditong tanungin kung ano ang tungkol dito, ano ang tungkol doon, na mahirap kadalasang ma-search online. Ang paggamit ng AI ay hindi masama. Lagi natin itong tatandaan. Sa inyong lahat, mga panauhin, mga matatalinong Pilipinong narito ngayon at nakikinig sa akin. Kayo ba ay kasama ko, sumasang-ayon na ang AI ay hindi lamang produkto ng pag-unlad, kundi ito rin ay magiging daan o maaaring maglatag ng landas sa ating lahat tungo sa tagumpay? Iniiwanan ko na sa inyo ang matamang desisyon. Maraming salamat.
Maraming salamat, kalahok bilang apat.